Hello guys. Good morning! May ipapakita lang ako sa inyo. Ah, ito yung mga ginagawa natin na makakatulong para sa pagpapaunlad ng ating, ah, magandang kalusugan. Siyempre dahil yan sa tamang nutrition na pinapasok natin sa ating katawan. Ah, eto. Balang araw, itong nararanasan kong iba pang mga problema sa kalusugan ko, masusolusyonan to dahil siyempre itinatama na natin, ikinokorek na natin ang mga ipinapasok sa ating katawan. At siyempre kung may napapasok tayong hindi maganda o makabagong pagkain o mga gawain na nakaka-stress at, ah, masyadong, ah, hindi maganda sa ating kalusugan, ginagawa natin agad ng paraan na mailabas yung mga toxic o yung mga basurang, ah, nandito at, ah, nailagay sa ating katawan. Siyempre, hindi mawawala, di ba sabi ko, mahiha-, mahal ang ano, mahal din ang mga gulay sa palengke at hindi natin alam kung ano yung mga, ah, pamamaraan ng kanilang pagtatanim. Kaya siguro, ah, mas maganda kung meron kang pagtataniman, magtanim ka. At, ah, kung wala naman, yung mga ingkal, yung mga ano, yung mga plastic bottle, pwede yun, yung mga one point five, ayos yun, pwedeng pwede yun para sa, ah, backyard gardening. Yan. Ito, meron ako ditong kalabasa. Yan. Kalabasa. Ito, mga to, mga libre to, galing to sa D A. Ano, pwede tayong pumunta sa mga, ah, city, city offices, ano, agriculture. Lahat ng city, ah, hall, may mga agriculture, ano, department. Punta kayo doon, humingi kayo ng mga ano, libreng, ah, pananim. Ano, ito, um, squash, ano, yung tinatawag natin na ano, na, ah, kalabasa. Meron din tayong tomato. Yan. Meron tayong sitaw. Yan. Ito, masarap to. Gusto ko to. Tatanim ko to. Meron tayong okra at saka pechay. Ito, medyo ma-, mahirap ang pechay, pero ilang puno magtatanim tayo nito. Ilan man ba to? Wala na. Natanim na to. Oh, natanim na to.
Oh, wala talagang laman. Yan ibigay sa akin. Yan mga idol. At, um, siyempre papakita ko sa loob ng ref yung, ah, produkto na dito sa amin. Ano? Ayun, tara samahan niyo ako. At, ah, susunod, ah, papakita ko naman sa inyo yung, ah, pini-prepare ko uling taniman. Yan, tara samahan niyo ako para sa magandang kalusugan, sa tamang nutrition na ipinapasok sa katawan. Hello guys, pakita ko sa inyo yung ano, yung saging. Yan. Yung saging na yan, galing na dito sa aking ano, harvest na yan, ano. Ano, tapos ito, um, dito din yan, um, ano tawag nga dito sa luto nito, um, paksiw, paksiw na gabi, ano. Yan o, kita nyo, maasim yan, paksiw, pero okay yan. Ang ginamit dyan na sa pampaasim, ah, tunay na suka, yung sa tuba. Yan ang walang kamatayan na malunggay, lagi tayong meron yan. Siyempre ito, yung itlog, tangan natin. Yan, brown egg, ah, organic egg. Ah, mamaya puno na uli yan hanggang dito <laughs> sa baba. Meron yan. Yan, may Dutch Mill tayo. Yan o, Dutch Mill. Ah, asan na yung Dutch Mill natin? Eto, yan. Tapos yung ilang gulay yan. Mamaya, ah, nagagawa ko dun sa garden. Ano, ah, tapos ang laman nito, oh, limitado lang yan mga idol, oh. Yun, may isang hotdog. Ah, paminsan-minsan kailangan mag-hotdog yung mga anak natin, pero hindi, ano, maliit lang yan, oh. Tapos manok. Yan. Yung manok natin kalimitan, ah, native, ah, organic chicken. Okay. Now guys, eto oh. Kita nyo to. Ito balingbing oh. Puno ng balingbing. Yun oh. May bunga. Vitamin C yan. Maganda. Ito hindi ko matandaan yung tawag eh. Ginagamit na namin ito sa suam. Ano yung may itlog na may sabaw pag niluluto. Ang amoy niya, ang lasa niya, lasang bawang. Masarap. Yan. Ah, maglilipat din ako dito sa kabila. Yan, oh. Yan yung mga herbs na ginagawa namin. Ah, tanong ko sa nanay ko kung anong tawag nga dyan, nalimutan ko eh. Para siyang ano, para siyang sibuyas ano. Ito talong mga idol. Yan. May papaya. Siyempre may malunggay. Madami akong malunggay doon sa kabila, sa ano, malalaki. Nagpuputol kami ng malunggay ngayon para ano, masyado mataas na, pupruning. Tapos yan, tanim natin yung malalaking sanga. Yan. Ito oh, oregano. Yan. May isang klase pa ako ng oregano guys. Yan. Ang papaya, sili, ube. Yan, ube.
Ito yung mga ano, oh. Yan, oh. Ah, organic yan idol, ah, ano, ah, tinatawag natin ng chemical free. Medyo mas mahirap palakihin kumpara sa ano, sa hybrid. Yung, ah, yung ano, yung commercial. Kasi yung may mga fertilizer. Ito, ang linagay ko dito, ayan, oh. Vermicast, yung sa bulate. Nag-aalaga kasi ng bulate dito. Tapos ito, oh, idol, oh, mga friends. Ubas. Ah, may, may vermicast din siya, oh. Ubas, medyo malaki-laki na yung ubas, oh. Ito yung ano, yung ube. Yan, may labagan tayo dyan. Yan. Yan, ang ubas yun, ubas. Yung pa ubas, tatlong ubas yan, mga idol. Hmm. Tapos meron tayo ditong, ah, kamatis. Ilan lang yan na tanim ko ngayon, pero siyempre, ah, linilinis natin to at tatanim. Yun, oh, may manok. Ah, yun lang ang problema sa manok, kinakaykay. Hmm, tatanim pa rin tayo dito ng iba. Yung pinakita nating buto, ito to linilinis kong to, dito ko siya itatanim. Yan. Linilinis ko yan, tataniman natin yan. Okra, sitaw. Ah, ayan, actually maluang naman to eh. Na, maluang to. Yan. Yan yung pinapagawa kong bahay. May papaya pa dun, oh. May mangga ko, yun, may bunga pa yung mangga ko, oh. Indian mango. Tapos yung saging, oh, yun, oh, may bunga, saba. Ayan. Meron ako ditong ano, ito nabali ito eh, natumba to dati eh, ah, ah, langka. Bumubunga dati yan nung nabagyo dati, bumagsak. Ah, pinutulan ko lang, tinayo ko ulit. Ewan ko kung, ah, bubunga pa siguro ulit yan, ano. Sana hindi na maibagsak ng bagyo. Yan, meron din akong mangustin mga idol. Ito, ano ito, tinanim ko to. Ito ay makapuno. Dati kasi may makapuno ako dito. Eh, yun, yun, yung pinagputulan yan. Kasi tata, tat-, tatamaan ng bahay. Pinuputulan ko makapuno. Ano, ito santol, oh. Santol. Ayan. Ito guyabano, oh, guyabano. Ito matamis tong anong to, ah, tamarind. Sweet. Sweet tamarind. Tapos meron ako ditong magic, magic fruit. Yan, magic fruit. Ito yung pagka, ah, kinain mo tapos kumain ka ng mga maaasim. Ano, ah, matamis yung matitiis mo sa dila. Tapos meron akong kape. Yan, oh, kape. At ang dami ko ditong saging. Yan. Sagingan to. Meron nga ako ditong, yung tiniba kong saging dito galing, ano. Ito pala, bagong tanim to eh. Yan, avocado.
Pangit ng dragon fruit ko dito eh. Oh. Hindi ko ano. Yan oh, ito, ito maganda itong dragon fruit nito. Tapos meron ako ditong marang. Ayan, marang. Yan, meron pa ako ditong, aba, may bulaklak na yung ano oh. Ito guys oh. Nasaan, hindi ko makita masyado yung bulaklak. Ayun, yan oh, may balu-, bulaklak na yung ano, guyabano natin, guyabano. Yan, dragon fruit oh. Diba ang daming saging. Yan, sagingan to. Lahat tanim ko yan guys. Yan. Ito, may manukan dito. Yan. Pero ito sa bayaw ko to, ah, dito sa lupa ko linagay, nakiusap. Ano to, ah, Texas yung kanyang ano, pambenta, pero hindi siya nagsasabong, binebenta, kasiyahan lang niya. Ito dati kong piggery na ngayon ang nag-asikaso yung kapatid ko na. Wala pa naman kasing titulo yung lupa namin, mana man, ito mga mana. Ah, nag-usap kami na dito na muna siya, tapos adjust na lang yung lupa. Ano, magdadalawang titulo siya. Ang laman nga nito kasi nga nagkaroon ng problema. Oh, sa iyang ano. Ba? Pero mga tanim dito, mga tanim ko yan kasi nga dati ako yung nag sa akin dati. Ito dati yung ano ng bulugan ko, oh. Yung sa sasampahan ng bulugan para sa, ah, artificial. Ah, dito ko kinukuha yung similya. Ito, ito yung buhay namin, oh. Meron ditong mga puno pa rin, ano, oh. Mangustin din siya. Ito magandang, ito yung pagkain ng manok namin. Marami kaming tanim na ganito, Tricantera. Tapos siyempre, yung hindi magagandang mga katawan ng saging, yan, sinasama. Papakita ko sa inyo kung paano ipar-, pinaprocess siya, paano mapapakain sa manok yan. Saka sa baboy dati nung nag-organic ako ng baboy. Ito oh. Itong kabila, may nakabili nitong kabila. Farm din yung ginawa nila, may mga manok din sila dyan. Ayan. Eh, may atis, ano, ayan, atis. Ano. Ito, tae ito ng baboy, oh. Kaya malusog dito yung ano. Dami kong baboy dati, di ba nakwento ko naman. Kaya yan. Pakita ko sa inyo manok ng aking kapatid. Yan guys, laki ng ginastos ko dito sa piggery ito dati. Maluwang to eh. Malaki yan. Ano, ngayon manok na yung nakalagay. Guys, manukan. Diba ang dami? Umiitlog siya ng brown egg. Organic yung pakain dyan, mga idol, hindi commercial feeds. Ano, nilalagyan nila ng ipa, ng palay, tsaka pinlid. Tapos yung mga, ano, yung mga, um, dahon-dahon dito, ano, tsaka katawan ng saging, mga ganyan. Ayan, oh. Dati lagayan ng baboy, ngayon, oh, manok ang nakalagay.
Yan. Dami. Ito yung dati kong piggery. Hmm. Yung lagayan ko ng mga inahin, oh. Paanakan ko ito dati. Hmm. Yung paitlogan. Gumagawa. Ayan pa, oh. Itong kulungan ng bulugan ko dati. Ngayon, manok nakakulong. Yan. Oh, ang dami ano ng inahin. Okay. Ito, oh. Ginagamit sa sa ano, sa ginagamit sa um, tanim, no, para malusog ang tanim. Ito, ito ang katawan ng saging. Giniling siya. Ano, ginigiling kasi namin dito. Ito, ang dami na i-produce nitong kabuti. Itong nag-ulanin. Ito, may mga saging pa rin dito. Ito, pinapakain sa ano yan, sa manok at saka sa baboy. Yan. Ano yan, tanim talaga namin. Tinanim namin yan. Ginigiling yan bago ipakain. Gigilingin mo yan? Ito, ang gilingan. Shredder. Galing din sa D A. So, malaki din naman ang nakukuha natin sa D A, sa agriculture. Nag-ulanin dito, sayang yung mga ano, aming mga gulay. Pero ito, ano ng bulate, gagawin ulit nilang ah, alagaan ng bulate. Yan, pakot ng buhangin. Yung gulayan yan. Yung may mga sili pa, oh. Yung mga kangkong, yung mga damo, ginugul, inaano yan. Hello, may bibi din tayo dito, may itik. Yun. Di ba ang daming tricantera? Yung mga ganito, hindi to sayang, hindi to, hindi to sukal. Ito napapakinabangan, ginigiling yan para pagkain. Yung ito, mga gabing puti, nagugulay. May balinghoy o kamoteng kahoy.
Ito yung ano, binilad na gabi, oh, 'di ba? Panggulay na 'yan. Kakao, oh. Dami ditong produkto. Ayan, may saging pa, oh, kakao. Hmm. May mga manok, daming manok. Ayan, oh, kamote. Tapos gabing ano, ah, San Fernando. Magandang laman. May pinya. Ito yung manok, oh. Ito mga matatanda na 'to. Pero malalakas umitlog 'to. Ah, okey. O yan, may ubi pa rin ako dito, oh, ubi. Sa mangga ito, apple mango 'to. Sarap ng bunga nitong apple mango, katatapos lang nito ma-harvest. Ah, may santol dito ito. May bago ako ditong ano, ah, langka. Yan, bagong puno. Nalalaglag yung santol. <laughs> Yan, oh. Nalalaglag yung mga santol. Oh, daming laglag na santol, oh. Diba? Sampalok. Yung langka dito, ang laki. Hinihintay namin, oh. Yung bunga ng langka, yun, oh. Hinihintay ko, in-, nilagyan ko ng hagdan, tinitingnan ko kung, kung ano, kung ayan. Oh. Ito, may manukan pa din dito. Ang daming manok, ano, 'di ba? Kalat-kalat yung manok. Ay, hindi ko napakita yung sa kabila, may mga rabbit pa dun. Yun. Yung kabilang building dun, may rabbit yun. Kinakain namin yung mataas ang ano nun, nutrient din nun. Yan. Lalakas sa bitlog nito. Hmm, meron na, meron na doon sa uh, itlogan, no? Ito yung ano, yung bulatihan. Yan. Nagpo-produce ng vermicast na ginagamit namin sa taniman namin, gulayan. Yan, vermicast. Wala na dito yung rabbit kasi nasira, ginagawa. Yung rabbit na andun. Pero meron din dito sa kabila dito. Yan oh, daming mga pagkain oh, ng ano, ng manok saka ng baboy. Kaso wala na kaming baboy. Ito mga puno ng ano ito, ng niyog. Lahat ito tanim ko. Ano, lahat yan tanim ko. Pati itong mga trikanterang to, yung mga pakain na yan, lahat yan tanim ko. May nagbigay, isang beses lang ako humingi ng sim-, ng ano niya, na pananim, na padami ko dito yan.
Mm, taniman din dito. Di ko lang alam kung ano ang tawag dito, nalimutan ko. Spinach o ano, wala na pa, ililipat na to. Spinach na maliliit. Meron ako doon spinach na pula. Kabila. Oregano. Sili. Ano, may bagong sili. Ito, um, luya. Yun, luya. May pandan doon sa likod. Ito, ito, malaki pandan. Ito, di ko alam to kung anong tawag nga dito. Pakain ito sa manok din. Bulaklak. Yan, oh. May pipino. Oh, ayan. Ano nga tawag dito? Parang star apple to. Ito yung mga lemongrass. Yun. Ah, bali, kailangan maglipat na ng lemongrass kasi nakaalsa na yan kaya ganyan. Ito, bumubunga na uli, chico. Oo, yan ang ano, oh. Pakain sa manok yan. Ganyan kami dito. Kaya sasabi, sinasabi ko sa inyo, organic yung aming ano dito. O kung di man natin matawag talaga ng pure organic siya, kasi nga may mga palaya na katabi na nag-i-sprayan, ah, nakakaabot dito yung minsan amoy, ah, matatawag naman natin siya na chemical free. Yan oh. Ito, ito. Idol oh. Ready to ano na to, pakain. Yung itlog oh. Ginagamit namin sa um, ano yan, sa um, ano sa lupa, sinasama sa lupa. Yan ang mga pinagkainan. Yan oh, ipon. Ito mapapakain ito sa manok. Gigilingin din yan. Ito yung vermicast mga idol. Ano, linagyan na ng vermicast. May asola din. Pakita ko sa inyo mamaya yung asola doon. Ah. Ano, ah, garden yan. Ano yan? Yan oh. Dito lang pwede. Yung mga um, gusto mag-produce ng halaman na wala namang lupa, ah, kahit sa ganyan, oh, pwede. Kahit sa mga ganito. Hmm. Yan, oh. Puputulin mo lang yung mga mineral water na ganun, oh. Pwede na. Eto, oh. Yan. Uy, may bulaklak na to. Ito, ang tagal ko ng tanim to, hindi pa ito nabunga. Pero may bulaklak siya ngayon. Tingnan natin kung bubunga. Diba cute? Kinakain namin yan. Ah, mas maganda yan siya kaysa sa karneng baboy. Yan. Hello!
Dito mayroon din dito ang bulatihan. May manok pa rin dito. Kalat dito, ang dami naming manok, di ba? Ayan, oh. Ah, di ba mga manok pa rin siya. Ito mga bulate. Yan. Naikot ko na kayo dito sa ano namin, compound namin. Di ba? Ang aming kalamyas. Yan. Hmm. Di ba? Ayan, may malaking puno ng malunggay. Tapos doon sa bakod namin doon, puro malunggay yun. Di ba? Ito, mga ano to, mga anong tawag doon, yung langaw. Pakain sa manok. Pakain sa manok yan. Laki na ng mangosteen doon tanim. Oh. Ayan, meron, mm, hindi yan fish pond ha. Ah, alagaan siya ng itong ano, ah, pakain din sa manok yan ha. Tsaka sa baboy, mga hayop, pakain yan. Yan. Asola. Ayan, oh, meron pang ano, ah, ubas. Ano, dito lang ginagawa, oh. Diba? Mapapakinabangan yan. Ang organic lang, hindi kasing lusog ng mga ano, ng mga komersyal kasi may fertilizer yun. Ito, kahit ganyan yan, masustansya yan. Yan, ito, ah, anong tawag dito? Paborito ko 'to eh. <laughs> Anong tawag dito? Nalimutan ko na. Yan. Eh, aswete ito, aswete. Yun, idol. Ah, ganun. Ba nakita nyo ang ah, ginagawa namin pagpapalakas ng katawan, pagpapaayos ng katawan. Kaya eto, ito may mapakita ko sa inyo pala dito. Ah, Blue Ternati. Ano, Blue Ternati butterfly. Yun, sustansya din ito mga idol. Yan. Yan. Blue Ternati butterfly. Yan. Ang ganda niya sa ano, sa um, ah, kanin. Napapa ano niya, sustansya din yung kanin. Ang daming bunga ng aming ano, oh. Ng aming lemon, oh. Dayap. Hmm. Ayan. Aha, ano, ito to, malaki. May bunga to, pailan-ilan, nadali ng ulan eh.
Ano. Okay. Next time, pakita ko sa inyo yung ano, at uh, mag-outro lang muna ako. Hello guys! Nakita ko, <laughs> dinala na pala dito yung itlog ng mga manok doon. Ayan, oh. Sabi ko mapupuno yung ano doon, lagayan. Ayan. Brown egg. 'Di ba organic na organic di ano. Okay, outro lang ako. Hello guys. Ano, nakita nyo yung mga sinasabi ko sa inyo na uh, ginagawa ko dito sa amin. Ano, uh, gusto kong ituro sa inyo kung papaano palaksin. Yan yung dahilan. Kita nyo naman mga luma na <laughs> hindi, hindi bago, ano, hindi bago yung proseso ng ano. Actually hindi yan commercial mga <laughs> idol. Ano, hindi yan commercial, pang sarili. Kasi nga yun, napans-, napapansin ko na um, hindi ako gumagaling sa mga gamot, hindi ako gumagaling sa mga ginagawa ng uh, proseso sa mga hospital, uh, tulad ng sa inyo mga idol. Pero ano, uh, sa patuloy na pagpapagamot ko, maraming mga bago na nararamdaman ako, nararanasan ko na parang lumalala ako. Parang hindi na talaga ako tatagal kung ganun ang ganun lang yung uh, proseso ng pagpapalakas ko. Ano, kung hospital, doktor, gamot, pahinga, trabaho uli, hospital. Ano siya, pabalik-balik lang. Tapos ano, ah, kapag ka nag, pagka nagkakasakit ulit ako, mas malala, mas, mas matindi, mas madami. Ibig sabihin, hindi ano, hindi, hindi nag-i-improve. Ano, hindi nag-i-improve. Kaya ito, ah, tinuklas ko talaga kung ano ang posible na makakatulong sa kalagayan ko at ito yung sagot. Na ngayon, itinuturo ko sa inyo. Kasi bakit kailangan ako lang? <laughs> Ano, lahat tayo. Tapos, ah, ang advokasya ko, maikalat ko ang tamang impormasyon para sa kalusugan ng tao, para hindi magkasakit. Hindi yung para gumaling mga idol. Ano, kasi yung katulad namin, andito na yung sakit. Andito na to, papahabaan lang namin, papagandahin lang namin ang buhay, ang aming kondisyon. Pero anytime na mag, na sumala kami, ano, merong mahinang mga cells sa amin. Kasi may na, may na-damage. Ano, may na-damage. Ngayon, um, para hindi bumigay yung mga cells na yon, Preventive ang ginagawa ko. At yung preventive na yan, makakatulong yan sa mga bagong henerasyon, doon sa mga walang wala pang mga sakit, na hindi na sila aga, agarang magkasakit. Ano, lahat naman magkakasakit, lahat naman mamamatay. Pero ang kagandahan nun, mas hahaba ang masarap at maligaya nilang buhay kapiling ng kanilang mga, um, kapamilya, kaibigan. Ano, yun lang mga idol, sana naibigan nyo ang vlog na to. At sana patuloy nyong suportahan at ikalat ang magandang impormasyon tungkol sa, um, magandang kalusugan dala ng tunay na, uh, nutrisyon na pangangailangan ng ating katawan. Bye-bye po at muli ako si Kuya Arvin, isang, uh, kaibigan na nagmamalasakit para sa kalusugan ng lahat ng mamamayan.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first.